So guys, andito kami. Magpapahilot kay Kuya Kiel kasi napilayan siya. Diba? Dito kami kay Manong na manghihilot. Inuubo siya. Inuubo ka, Kel? Okay. Tao po, mapahilot kami, Nong. Mapahilot kami. So, ayan guys. Bago siya maghilot, magpi-pray muna siya. Ayan. Ayan.
Sa likod lang, pila na yan. Wala na.
Sa pamamagitan ng dahon ng saging. Diyan malalaman yung pilay ng anak ko. Ayan. Ayan, nagpe-pray siya. Diba? Saan nilalagay dito, no? Yan. Tapos malalaman yung kung saan yung pilay. Diba? Yan. Bilang isang beses o tatlong beses kami bumalik dito. Talaga tested and proven si Manong manggagamot.
Sama.
Hindi, hindi.
Oo.
Ayan, yung pilay ng anak ko. Ayan. Ayan. Inuubo pa siya.
Saka po, tulog kami pa po yung lupa.
Okay guys, thank you for watching.